Hello po sa lahat ng ating mga giliw na taga-subaybay, sa lahat po ng nararating ng uh, pagbablog po na ito. Muli po tayong uh, nagkapalad para po mag-aral ng mga katotohanan. Isa pong uh, mapayapa at masaganang sambahayan po sa lahat. Ang ating pong pag-aaralan, isa lang ang tunay na Diyos na dapat nating makilala. Yan ay simula pa lamang po ay kinikilala na ng mga unang lingkod ng ating pang, ng Panginoon Diyos na mayroon lang silang isang tunay na kinikilala na Diyos. Subalit, hindi po naglaon dahil sa ang tao ay walang tigil na nag-iisip at nagtatayo ng kani-kanilang uh, sariling pamamaraan ng pagsamba, ng kanilang pagkilala, ay dumami ang uh, mga hindi tunay na Diyos na kanilang kinikilala at uh, sinasamba. Bagaman sa panahon natin ngayon, bagaman mayroong isang kinikilalang Diyos, subalit kinikilala pa rin nila na Diyos ang anak ng Diyos na walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo, at uh, kinikilala nila maging ang Espiritu Santo na isinusugo ay Diyos din, o yung tinatawag na uh, Trinity, o Diyos na mayroong tatlong sangkap. Hindi po natin uh, masisisi uh, kung yan po ang uh, naituro sa atin ng uh, ating mga tagapangaral. Subalit ito po kaya ay tumutugma sa pagtuturo ng Biblia. Magsimula po tayong uh, bumasa. Kung pagbabasihan po natin ang pagtuturo ng Biblia, ito po kaya ay tumutugma. Ilan po ang itinuturo na Diyos sa banal na kasulatan? Ganito po ang mababasa natin sa Malakias sa dos Gs. Ganito po ang ating mababasa. Wala baga tayong lahat na isang ama, hindi baga isang Diyos ang lumalang sa atin? Bakit tayo nagsisigawa ng paglililob bawat isa laban sa kanyang kapatid na nilalapastangan ang tipan ng ating mga magulang? Batay po sa Biblia, tumutugma kaya ang paniniwala ng iba na may iba pang Diyos Sino po at ilan ang uh, dapat nating kilalanin na Diyos? Ayon po sa kay Propeta Malakias, ay isa lang ang dapat nating makilala. Sino po? Ito ang Ama na lumikha ng lahat ng mga bagay. Kaya nga, sabi pa niya, bakit nilalapastangan natin ang tipan ng ating mga magulang? Ito po kasi ay tipan ng ating Panginoon Diyos sa ating mga magulang. Ano po ba ang tipan na ito ng ating Panginoon Diyos? Basahin po natin dito po sa Exodo twenty-three at singko, ganito ang ating mababasa. Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kang gagawa ng imahen na anumang nilalang sa, nasa langit, nasa lupa, o nasa tubig, upang sambahin. Huwag mo silang yuyukuran, ni sasambahin, sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay mapanibughuing Diyos. Ano po ang tipan na binabanggit na ating nilalapastangan kapag ka tayo ay kumikilala, di ba, sa iba pang mga Diyos? Ito po yung tipan na ibinigay ng Panginoon Diyos sa bayang Israel, sa unang iglesia, sa panahon po ng pangunguna ni Moises. Ano yung tipan na yon? Dapat tayo ay walang kikilalanin na Diyos. Hindi tayo dapat gagawa ng anumang larawan na imahen sa langit man o sa lupa at ating paglilingkuran, luluhuran. Diba? Ang sabi po sa Biblia, huwag nating sirain yung tipan na yon. Anong dahilan? Sapagkat ang wika, siya, ang Diyos, ang Diyos ay mapanibughuin Diyos. Di ba? Siloso ang ating Panginoon Diyos. Hindi po dapat nating uh, bigyan ng paninibugho ang ating Panginoong uh, Diyos. Subalit, sa pagdaan nga po ng maraming panahon, dahil sa katigasan ng ulo, ng puso ng mga tao, ay patuloy po silang naghanap ng kanilang mga Diyos na kanilang paglilingkuran, ng kanilang pamamaraan. Kaya naman, bilang pag-ibig ng Diyos sa atin, isinugo niya ang kanyang anak. Walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Ano po ang itinuturo ng ating Panginoong Jesucristo? Ilan at, at sino ang dapat nating kilalanin bilang pag-ibig ng Diyos sa atin? Sapagkat gusto ng Diyos na tayo'y maligtas eh.
Ano po ang pagtuturo ng ating Panginoong Jesucristo? Dito sa Juan labing-siyete, uno at tres, sapagkat binigyan mo ako ng kapangyarihan sa sangkatauhan upang bigyan ko ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa anak. Ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala kanila ang iisa at tunay na Diyos at ang makilala si Jesucristo na iyong sinugo. Bilang pag-ibig po ng ating Panginoon Diyos sa atin, sinugo niya ang kanyang anak at ano rin, sino rin ang uh, itinuturo na dapat nating makilala? Walang iba po kundi ang Ama, hindi po ang anak. At wika niya, si Jesucristo, dapat nating makilala na siya ay sinugo ng Diyos, hindi po uh, Diyos. Iba po yung Diyos na nagsugo sa ating Panginoong Jesucristo. Ano po ang kahalagahan? Ipagkakaloob sa atin ang buhay na walang hanggan. Kaya nga, pansinin po natin at uh, sa pangangaral po ng ating Panginoong Jesucristo, sa pamamalagi niya dito po sa lupa, nung siya ay nandito pa sa lupa, walang kumilala na siya po ay Diyos. Pagkatapos po na umakyat ang ating Panginoong Jesucristo sa langit, dahil po sa kanyang pagmamalasakit, ay naghalal siya ng mga apostoles. Ano rin po at ilan ang itinuturo na Diyos na tunay ng mga apostol? Ganito po ang ating mababasa sa unang Korinto eight six. Ganito ang ating mababasa. Ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos lamang, ang Ama na buhat sa Kanya ang lahat ng mga bagay, at tayo'y sa Kanya, at isa lamang Panginoon si Jesucristo, sa pamamagitan niya ang lahat ng mga bagay, at tayo'y sa pamamagitan niya. Nang magturo po ang mga apostol, pagkatapos na umakyat ang Panginoong Jesucristo sa langit, ano rin at ilan ang itinuturo nila na dapat nating kilalanin ng Diyos? Isa lang po. Sino po ang itinuturo nila na dapat nating makilala na, na Diyos? Hindi po nagbago. Ang Ama lamang na lumikha ng lahat ng mga bagay. Pansinin po natin yan. Kaya nga, Sino po ba ang lumikha ng lahat ng mga bagay? Pakinggan po natin sa Isaias forty-four twenty-four. Akong si Yahweh na iyong tagapagligtas ang lumikha sa iyo. Ako ang lumikha ng lahat ng bagay. Ako lamang mag-isa ang naglag- nagladlad nitong sangkalangitan. Ayon po sa Biblia, sino po ang lumikha ng lahat ng bagay dito sa mundo, maging ng sangkatauhan? Wala pong iba kundi si Yahweh. Hindi po si Kristo, si Yahweh, iba po, magkaiba po yun. Malinaw po na ang ating Panginoon Diyos, ang Ama lang ang gumawa ng uh, mga nilalang niya dito sa daigdig. Kaya nga, bakit hindi po si Kristo ang dapat, dapat nating kilalanin na Diyos? Ganito po ang ating mababasa dito naman sa Colosas one fifteen. Ganito ang ating mababasang pagtuturo. Si Kristo, ang larawan ng Diyos na di nakikita, siya ang panganay na anak at pangunahin sa lahat ng mga nilikha. Bakit po hindi natin kilala, kikilalanin na Diyos ang ating Panginoong Kristo? Sapagkat ang Panginoong Kristo ay nilikha rin po ng ating uh, Panginoon Diyos ni Yahweh. Kung hindi po Diyos ang ating Panginoong Kristo, ano ang dapat nating uh, maging pagkilala at dapat nating sampalatayan? Isa sa dapat nating sampalatayanan sa ating Panginoong Kristo. Sa unang Timoteo two five, sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Kung hindi po Diyos ang ating Panginoong Kristo, ano po ang dapat nating maging pagkilala sa Kanya? At dapat nating sampalatayanan? Siya po ang ating tagapamagitan sa ating Panginoon Diyos. Kaya nga, kung mapapansin po natin, ano po ang uh, bakit kaya ganito ang pagtuturo ng mga propeta, ng mga apostol, maging ng Panginoong Kristo? Nagkakaugnay-ugnay sila ng pagtuturo na iisa lang ang tunay na Diyos, ang Ama na lumikha ng lahat ng bagay, ang dapat nating kilalanin na Diyos. Kanino nila ito natutunan kaya? Pakinggan po natin dito po sa Isaias forty-six, eight at ten, ganito ang ating mababasa. Kayong mga rebelde, pansinin po natin yon. Tandaan ninyo ito at itanim sa inyong mga isip. Alalahanin ninyo ang aking mga ginawa noong unang panahon. Ako lang ang Diyos at walang iba pang katulad ko. Kanino po natutunan ng mga propeta, ng mga apostol, maging ng Panginoon Jesucristo, ang pagtuturo na may isang tunay na Diyos lamang na dapat nating makilala? Maliwanag po ang pahayag ng Panginoon Jesucristo, ng Panginoon Diyos. Kayong mga rebelde, inyong itanim sa inyong isip na ako lamang ang Diyos. Kaya nga yung pagkilala sa ibang mga Diyos maliban sa Ama na lumikha ng lahat ng mga bagay, pagre-rebelde po yun eh. Paglaban sa ating Panginoon Diyos. Kaya nga, ang sabi niya, alalahanin natin, itanim natin sa ating isipan. Kaya nga pansinin po natin yung mga uh, Jewish, yung mga Hudyo, maging yung uh, uh, Muslim country, sapagkat sila ay galing din sa lipi ni Abraham. Pansinin po natin na sila ay napaka-estrikto ng paniniwala. Napakasulim din ng kanilang paniniwala na may isa lamang na Diyos, wala nang iba. Ganyan po kasi ang itinuro ng uh, mga unang lingkod ng Diyos, ng mga magulang. Sana po tayo din na mga kumikilala at uh, nagpapakilalang Kristiyano, napapasakop sa kapangyarihan ng ating Panginoong Hesukristo. Diba? Sabi, isa lang ang Diyos na dapat nating makilala, sabi ng Panginoong Hesukristo. Yun ay ang Ama. Hindi po ang uh, anak, hindi rin ang Espiritu Santo, at lalong hindi po ang mga rebulto, ang mga imahen, at kung ano-ano pang nilikha dito sa sangkalangitan. Sana po ay malinaw nating uh, natutunan ang uh, leksyon ng ating paksa. Manindigan tayo kung ano po ang nasulat. At yan po ang kalooban ng Panginoon Diyos at ng Panginoon Jesucristo. Hanggang sa muli po, Kuya Gardz.